Hello! Dito kami.
Nagpapapicture ako.
Gumagala sa tanghaling tapat. <laughs> Gumagala kami sa tanghaling tapat, oh.
Ayun na.
Yan.
Dan, dan. Yun na, ay, dali, alis na yung bus.
Yan yung tour bus. Nandito kami sa Omonia. Omonia ba to? Oo, Omonia. Punta kami ng Monastiraki. Kita nyo naman, oh, layo yung ano, fountain.
Maligo sa fountain.
Yan yung fountain. Yung tanghaling tapat ka na gumagala na 42 degrees. O, saan kaya nyo? O, kami lang yun. <laughs> O. Kami lang yun. Usapan namin maghalo-halo, pero iba yung ano ng paa namin. Ayan o, ang daming kalapati doon. O baka gusto niyo maglaro ng kalapati, ayun, ang dami. Yan, eto naman yung malaking ano ng, I don't know kung ano to. Kasi dati dito ako kumuha ng, Horiste?
Θέλει γυαλιά. Έχω Chanel, έχω Prada, να δεις.
Όχι.
Original, κοίτα.
Όχι, ευχαριστώ.
Έχω Prada.
Όχι, όχι. Dito ko, dati, dito ako kumuha ng birth certificate ng anak ko, tong building na to. Pero lumipat na sila. Nilipat na, iba na yung ano. Ella! Yan, ang mga balbas. Hi! Mga balbas sila. Ang kikipal na mga balbas. Naku, maniwala kayo dyan, peke yan. Ano yan? Scam yan. Daming kalapati, oh. Ayan. Sayang wala akong dalang mais. Pakainin ko sana sila. Alagang-alaga nila dito ng kalapati. Yan, yung mga lakwatsera sa tanghaling tapat. Yan.
Mahirap kasi magpa-style kami ng amo kaya hindi ka namimigay ng gamit. Wala nga eh.
Ayan. Mga haggard dahil sa init. So, pero okay lang.
May TV ngayon. <laughs> May TV.
Ano sakyan natin dyan?
Ay, Monastiraki na nga. Di mo kita yon? Nakikita mo na yung Acropolis?
Tapos, ano sakyan
Oh. Oh, dito kami sa antique shop. Kung <laughs> saan-saan na kami nasuot. Ano, ang dami. Mga antigo. Mura oh, sa 1 euro. Ang dami. Tignan nyo naman. Ay, ang ganda tong frame. Kita? Yung frame, are. Ay, album pala siya. Album. Na?
Play hotel. Sabi niya play hotel.
Alin?
Wala naman. Kulang naman yung string ng gitara ko.
Play hotel. Ay, di, dagdagan mo. Ayun, may mga gitara.
Hindi ako marunong magkabit eh. Marunong ka mag-gitara?
Ayan.
Basic lang.
Kung saan-saan na kami nasuot.
Mga how great is our God. Mga ganun mga kanta.
Ayan, mga kaserola, mga antique.
Great, right. Yung mga ganun, yung mabilis-bilis na strap.
Bisikleta. Bilhin. Ay, ano yan? Motor ni Tom Cruise. Sa Top Gun.
How much this one? Ikusi daw.
Ay, mahal.
20.
20. Mahal din? Antik eh.
Hindi naman antik yan. Palamig lang.